Ay, magandang araw sa inyong lahat. Dito kami ngayon sa dagat. Kasama ko si Papa John. Ayan. At si Bro kasama namin. So panibagong panibagong fishing adventure dito sa dagat. Nami-miss namin magdagat eh. Bihira kami makapunta rito.
Habang nakahiga kami ni bro kanina, nag-uusap kami. Sabi niya, namimiss mo na bro ang maalat-alat. Sabi ko, oo, miss na miss ko na. Man ibig sabihin na nagsawa na kami sa tilapia. Gusto lang namin gumala. Kaya nagplano agad kami bro at naghanda. Tiningnan agad namin sa cellphone kung anong oras ng low tide. Alas 10 nga pala ng umaga kami dumating dito at tamang-tama yun, medyo naglo-low tide na. At yung mga isda rito nanginginain na. Medyo malayo nga pala itong lugar na to sa lugar namin ni bro. Isang oras ang biyahe. At bago kami umalis, chinik muna namin ang kondisyon ni Katie. At yun, tamang-tama, okay na okay si Kitty. Mapapalaban siya sa biyahe.
Let's go.
Walang problema kung angkas kami ni bro kay Katie. Yakang-yaka ni Katie yan sapagkat nakabiyahe na siya at nasubukan namin ng 8 hours na biyahe. Bali wala.
Wow.
Dating nga namin dito sa lugar dito, medyo mahangin at medyo malamig. Tamang-tama, hindi masyadong nakakapagod mangisda. At ito na nga si Papa John at si Papa Ryan. Nag-uusap sila kung saan pwesto sila hahagis.
Sabay.
Baka may kinabasi doon.
Tindi ang team tanim kung saan ibabaon ang lambat. At ayan nga, nagplano sila. Sabi ni Papa John, sabay tayo.
Tingnan natin ang mangyayari.
Solong-solo natin yung dagat ngayon. May mga pasok sila. 1, 2.
Oops, ang una si bro. Papa John. Ang galing.
Oh, hanguin na po namin.
Parang may nakikita akong makintab na malaki.
Malaki.
Oo. Ayan, sumabit. Ay, ano yan? Parang ang bigat.
Sobrang galing nga nilang mangisda. Grabe, pag-angat ni Papa Ryan at Papa John, sobrang dami ng huli nila. Ayan oh.
Sinabawan sa kamatis.
Pareha silang may huli.
May tiyaga, may danggit. Dahil nga sa pinagplanuhan nila kung paano ibabato ang lambat. At ayan nga, higit sa 3 kilo ang huli nila. Grabe, danggit pa ang nadali. Pero ingat lang, dahan-dahan kayo bro, sapagkat sobrang sakit niyan makatibo. At ayan nga, tinanggal na nila. Tuwa nga kami sa aming pagtatanggal. Baliwala ang pagod namin ng isang oras. Pagdating pa nga lang namin dito galing motor, hindi na kami nagpahinga. Sa sobrang dami nga ng biyaya, hindi namin naramdaman ang pagod sa sobrang dami ng isda. Kaya ito kami, nagtatanggal kami ng sobrang saya. Nagbaka sakali pa nga si Papa John saka si Papa Ryan na magsalo uli. Pero wala na yung mga danggit.
Wala.
Nahiya na sa amin at natakot na yung iba.
Matapon na ang lahat. Huwag lang ang ulam. <laughs> Kaya magluluto na kami ng Papa John at Papa Ryan, ni bro. Magluluto na kami. Easy ulam talaga. Isang salo lang, kulang-kulang 3 kilo yung nahuli namin.
Lulutuin na namin ito, total tanghali na. At ito kami, naghahanap kami ng spot ng paglulutuan.
Siguro dito na lang kami magluto kasi medyo cover yung dati itong bangka.
Dating bangka ng kapitan to. Dito yung pwesto ng kapitan. Nasira ng bangka siya. Abandonadong bangka.
Mahangin nga pala sa lugar na to at napakahirap humanap ng place na paglulutuan. Ito pala ang mangingisda, hindi nawawalan pag-asa. Maski medyo mahangin na, naghanap kami ng place at ito nakakita naman kami.
Siguro dito kami magluluto, banda rito. Ayan, dito na kami ngayon sa paglulutuan kasama si Papa John at lulutuin namin yung nahuling isda nila. So tara, samahan nyo kami magluto. Malamig! <laughs> Yung isa nag-stock up. Hiring pala dito ngayon sa Taiwan. 50,000 a day.
Shout out po kay Sir Reynaldo Torres,
Magpapaikot daw nung electric pan na yan, oh, nasa gitna.
Marlon De La Cruz,
Ayan. Hindi talaga siya naikot.
Mendoza Anita, Richard Gabriel, Regina.
Ganyang kapamaraan ang team tanim. Ayan. Nilagyan nila ng cover. Ayan. Plywood. Upuan. Sirang lambat.
Babalik na rin po si bro, oh.
Pero nagkaroon ng problema. Ang tagal-tagal na namin nagpapakulo, halos isang oras na pero hindi pa rin nakulo. Siguro sa sobrang lamig at ang lakas ng hangin, kaya yung apoy hindi masyadong maganda. Kaya ito, nagpasya kami sa plano ni Papa John at ni Papa Ryan.
Uh-oh.
Bahay ni Papa John na lang daw namin itutuloy ang pagluluto para mabilis at saka gutom na rin kami. Kaya ito, biyahe uli kami.
Yan, dito na kami dumiretso sa location ni Papa John at ni Paring Noy. Pagkat dito kami magluluto, dito tutuloy yung pagluluto sapagkat malamig doon, saka hindi kayang makaluto doon.
Ganyan ang team tanim, hindi nawawalan ng pag-asa, maski may problema, humahanap ng solusyon at paraan. Tal, gutom na rin kami para matikman din namin ang danggit na fresh. Mga 15 to 20 minutes nga pala ang biyahe papunta kina Papa John at ito, sobrang welcome kami sa bahay nila at napakaganda ng lokasyon, wala nang hangin, tahimik at napakaganda ritong kumain. Tulungan na nga ni Papa Ryan saka ni Papa John magluto at ako naman, taga-kamera, taga-tikim, taga-gala
Ito ang maganda mag-chopstick eh.
Tingnan natin yung likodan ni Papa John. Ba? Meron pala ditong gym.
at kung ano-ano pa. Sarap ng tawahan dito namin. Nawala tuloy ang pagod namin. Iniisip namin ngayon kung kasya ang kanin. Nako, sobrang sarap ng luto ni Papa John. At ito nga, sinubukan niya ako na maghalo. At sabi niya, baka daw hindi pa ako marunong. At sa Taiwanese, baka mapahiya ako.
Yan. Bro.
Kaya pinakita ko sa kanila kung gaano kagaling sa chopsticks. At ito, tingnan nyo.
Ang laki ng chopstick dito. Ba, ibang klaseng ano to, oh.
Kuha ka, kuha ka.
Oh, di ba?
Oh, ang galing! <laughs> Kayang-kaya.
Kayang-kaya.
Dapat pala ilagay yung chopstick niya, yung malaki.
Oo. Sa'yo na yan, bro. Pag nag-iihaw ng dalag, pwede na yan pang-ihaw. Isa pa nga, yung mas maliit na kamatis.
Iba na. Mas maliit.
Oo. Oh!
Oh, di ba?
Magaling! Danggit nga, danggit. Ba?
Oh.
Ba't yung hipon nung ano, hindi niya makuha? <laughs>
Ayan, nakapagbihis na tayo at nakaligo na. At okay naman yung pagsakay natin sa kay Katie. Nakarating kami ng safe and sound dito sa bahay. Yung iba, hindi natin alam kung papaksiw natin. Sayang kasi. Sobrang danggit saka iba't ibang isda. Ipiprito ko na lang siya.
Habang nagluluto nga kami at hindi nyo napapanood sa upload, ganito po kami. Habang nagluluto po kami at patay ang camera, nagkakaroon kami ng pag-uusap-usap. Mga personal na bagay, mga problema, mga plano, at ito sila, kanya-kanya ng opinion, kanya-kanya ng advice, kaya lumalakas ang bawat isa. Napakarami kasi ng pagsubok na dumarating din sa isang vlogger. Kung nakikita lang nyo, nakatawa kami, nakangiti, masaya pangingisda, tao rin po kami nagkakaroon ng problema. At na-encourage kami sa pagbabasa ng comments nyo. At medyo sumasarap na ang amoy at sumasarap na ang timpla. Tikman nga natin. Ito na nga ang inaabangan na lahat, luto na at kakain na muna kami. Kaya maraming salamat nga po pala sa mga comments ninyo kasi dahil sa inyo natututo kami. At pagpatay nga pala ang camera, nag-uusap-usap kami mga timtanim. Nagkakaroon ng advice sa isa't isa. Minsan may kahinaan ako, may kahinaan si Papa Ryan. Kung nakikita nyo, si Paring Noy na sobrang uragon, pero may kahinaan yan. At meron din niyang kalungkutan. Nagdadamayan kami at nagkakaroon din ng problema at nagpapalakasan. At salamat din po sa inyo kasi nagiging lakas din namin ang inyong mga komento. Okay lang po sa amin na makatanggap kami ng mga negative o mga payo ninyo na medyo masakit na ikatututo namin. Hindi katulad ng ibang basher na pagsira lang ang alam, pero ang kalakasan ay hindi nila pinagtutuunan. Tao rin po kami na nagnanais na sumaya at makapagbigay ng aliw patungo sa inyo. Sa aming kainan, napakasaya. Aming kainan nga, napakasarap ng aming kwentuhan. Napakasarap kasi ng ulam. Biruin mo, wala pang isang oras na pangingisda. Napakarami naming nahuli. At hindi lang ito, makakapagbigay pa kami ng saya sa mga kasama ni Papa John sapagkat titikim din siya ng danggit. Nga ng ilang oras na kainan at kwentuhan, nagpasya kami ni Bro na umuwi na at nagpaalam kami kay Papa John. Sobrang saya namin sa araw na to sapagkat yung pinapangarap naming matikman, yung maalat-alat, nangyari ngayong araw. At ito pa, may baon pa kami. At ito nga, pagdating namin sa bahay, nagpasya uli ako sapagkat hapunan na. Dahil nga napakarami naming nahuling danggit, yung iba inuwi namin at ito nga, niluluto ko na para sa hapunan namin. Ang ginawa ko, pinirito ko. At habang pinipirito ko nga, naamoy ko yung mantika sa isda. At ito, papak ako ng papak. May matira pa kaya. Napakasarap pala ng pritong danggit. Grabe. Kung matitikman nyo lang at susubuan ko kayo, baka ma-inlove kayo sa akin. Hindi na pwede. As a friend, pwede. Friends lang po, without benefits.
What?
Maraming salamat nga po pala sa inyong panonood at salamat din sa biyaya ng ating Panginoon sapagkat pinagpala kami dito sa bansang Taiwan. At ito kayo, nakilala namin kayo bilang pamilya. Hindi man namin kayo kilala, malayo man tayo sa isa't isa, kung nasaan man kayong lugar. Pero ito kayo, nakilala namin kayo sa inyong mga komento at panonood.